Ay, magandang magandang umaga po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga kapitbahay dito sa Sitio Militar. Ano po, na matagal na rin nakikipaglaban o nagbabaka sakaling uh, magkaroon ng katuparan yung ating matagal ng pinapangarap, no, na mapasa atin ang uh, lupa na tinitirikan ng ating mga bahay. Ano po, na ika nga ay batid ko na umaasa din kayo na magkakaroon tayo lahat sapagkat uh, pinangahawakan natin ang salita po ng ating mahal na Mayor Joy Belmonte nung siya ay nakadaupang palad natin siya rito, no? Na di umano ay i-award niya na sa atin ang lupang ito, ano, sa mga taga Sitio Militar. Ano po? Subalit ngayon, nitong mga huling mga araw, sa kabila ng ating pagsisikap na uh, makadaupang palad muli natin si Mayor Belmonte, uh, Mayor Joy Belmonte, ay maraming kadahilanan na ba't hindi natin makausap. Ang humaharap lamang sa atin ay yung kanyang mga galamay. Ano ho? Maraming beses na natin tinangka na makipag-usap. Alam niyo po, lalo pong nakakapanglumo itong mga huling araw, nitong lalo na nung ako'y nag, uh, nag-attend nung meeting natin dyan sa chapel nung linggo. Ano po? Dahil dito sa aking natuklasan, katulad nito po, ito po ay ordinansa po to. Ordinansa ito, yung pong uh, ating uh, konsihal, mahal nating konsihal na si Konsihal John Ferrer, nung siya'y nabubuhay pa. Ito pong uh, noon pong uh, two thousand fourteen pa po ito eh. Ha? Ang nakasaad po dito ay housing project, no? Ito po ay uh, ordinansa, isinabatas po ng ating konsehal John Ferrer, yung maong John Ferrer, na kanyang uh, sinulong na batas. Ano po, itong housing project po ito, housing project, ano? At lalong nakakapanlumo naman po sa kabila ng ating pag-asa na nitong mga nakaraang eleksyon, ika nga, ay siyempre kailangan natin tangkilikin na uh, iboto, ika nga, yung ating mahal na uh, Champerer, itong anak po ni Konsehal Ferrer, dahil isa siya sa mga taga rito sa Bahay Toro. At tiyak na inaasahan natin ng bawat isa sa atin, umaasa na tayo ay tutulungan, no? Subalit, itong Noong tayo ay nagpasa, ika nga nagpasa, na nito pong uh, ating uh, uh, gagawing ordinansa sana ng ating hum, itong ating S M K Association, na ang nakasaad po rito ay palupa. Ano po yung ating uh, minimithi at na maging ordinansa. Subalit, nakita natin na ang nagsusulong po nito na konsehal, eh sila naman ang may mga karapatan na magsulong ng mga ordinansang ito. Si Konsehala Charm Ferrer, na anak ni Konsehal, nasirang Konsehal John Ferrer, ang nagsulong. At ang kanyang isinusulong na ordinansa ito, walang pinagkaiba sa ordinansa ng kanyang ama. So, lumalabas na ginaya niya lang o oh, ginaya niya lang ang ordinansang ito ng ating konsehala, yung ordinansa ng kanyang ama na housing project po. Housing project, ano po? Taliwas po ito, taliwas po ito sa ating uh, minimithi na palupa, ano po? Ano ho? Eh, kaya po ako nalulumo dahil hindi po ito yung ating inaasahan. Dahil ang papel na dala-dala ni ang hawak ng ating konsehala, ito pong ating <coughs> papel na to. Bakit hindi po ito ang sinumite at isulong na ito po yung ating uh, sinusulong na ordinansa sa ating organisasyon, no? Eh kaya po ako'y nananawagan sa ating mahal na konsehala, uh, Charm Ferrer. Ito pong ordinansa pong isinusulong niyo po para sa sitio militar ay hindi po ito angkop sa aming pinaglalaban, konsehala. Dahil kung ito pong housing ay amin pong tinatangkilik ito, eh sa palagay ko, wala na kayong dapat na ipaglaban dito. Baka nasa housing na kami lahat. Kasi matagal na nga pong batas. Ito, batas na po ng, ito ng inyong ama, ng aming konsehal dati. Eh, hindi sana po, noon pa, lumipat na kami. Bakit pa po kami magpapakahirap, magsikap na magkaroon po kami ng kompletong papel o maging legal ang aming organisasyon kung yan din lang pala ang kababagsakan po namin?
Taliwas po, konsehala, hindi po ito ang aming ipinaglalaban. Palupa po ang aming pinaglalaban na mag, maka, magkaroon po kami ng sariling lupa na pagtatayuan ng aming mga bahay. Nagbabase po kami dito sa mga ordinansang ito. Ito. Katulad po nitong uh, seven two seven nine, Republic Act seven two seven nine po. Noong pong uh, ika nga itong Housing Act Law. Ito, ika nga na nineteen ninety-two. Ano po? Yung uh, Lena Luto eh, no? Na ang bawat isa sa atin, sa tagal na pong na, naninirahan dito sa sitio militar, ay may karapatan na pong mag-abil. Ika nga nitong palupa, ano po. Katunayan nga po, nakasaad dito na tayo po ang unang beneficiary nito. Kung ito po ay kinakailangan bayaran, ay babayaran po natin. Bago nila ipagbili sa iba, ano po. Ay kumot gobyerno nga po ito, tayo po ang nasasaklaw sa mga batas na to. Ito po nga Republic Act seven two seven nine, ano po. Kaya nga po, mga kasama, lalo na ito pong mga nag-usbungan ng mga organisasyon ngayon, na kayo ay nag, namam, nagbabalita pa kayo rito na uh, may hawak na kayong titulo, i-award na sa inyo. Suntok sa buwan yan. Huwag po kayong nagsasalita ng gano'n, nakakahiya kayo. Sapagkat ang uh, inyong pinagmamalaki, di umano na tumutulong sa atin, si Konsehala, ay iba po ang isinusulong niyan. Hinding hindi kayo makikinabang sa lupa. Housing po, housing project ang isinusulong. Ngayon, wala naman po kami pakialam kung ito'y tinatangkilik po ninyo yung housing. Nagtataka lang kami, bakit inabot pa kayo ng ganito katagal kung housing din lang. Samantalang nung two thousand fourteen, ay isinabatas na po ito ni Konsel, Konsehal Ferrer. Ayun, no? Ay, di sana noon pa kayo. Siguro kaya kayo inabot din ng ganito dahil nag-aangad din kayo ng katulad ng hinahangad namin na palupa, ano po. Kaya wag na kayong ano, lalo lang gumugulo eh, ha? Ngayon, gusto kong tahasan sabihin sa inyo, sa kabila ng uh, mga ordinansang isinusulong ngayon ng ating butihing konsehal, na tablado kayo.
Wala kayong palupa. Ayun, oh. Housing project itong isinusulong ng ating konsehala. Ha? Baka akala nyo para sa inyo ito. Ayun, oh. Kung iniisip nyo para sa inyo. Ganon din ang sinulong ng ating butihing konsehal John Ferrer nung araw. Housing. No? Wala hong palupa. Kaya nga nga kayo. Huwag kayong nagyayabang dito. Ha? Kaya ako'y naano sa inyo eh. Ang lakas nyo mga ano eh, ha? Ganito. Mahal namin konsehal, konsehala, Charm Ferrer. Gusto ko pong hilingin sa inyo, katulad nung inyong kahilingan, na kayo ay aming iboto. Ano po? Nais naming hilingin sa inyo. Tulungan niyo po kami para sa ordinansa, ordinansang ito. Ito po, itong amin. Yung palupa po. Oh, kakapirasong lupa na nga lang po ang natitira dito eh. Alam niyo po ba kung bakit? <clears throat> Nung nabubuhay pa po yung iyong ama, si Konsehal Ferrer, sinabi ko na sa kanya na medyo kailangan bilis-bilisan. Dumalo ako sa budget, budget hearing nyo dyan, ha, sa Bulwagan. Nagsalita ako. Sana bilis-bilisan nyo sapagkat kinakain na ng malaking dambuhala, ng mga dambuhalang developer yung lupa. Ha? Panay ang tayo ng mga kwan dito, building, ha? Mga gusali. Ibig sabihin, wala na tayong aabutan pag matagalan pa. Hindi nga ako nagkamali. Ngayon, kakapiraso na lang ang lupa na wal-, hindi pagmamayari ng developer dito. Ano po? Kung katorseng, halimbawa lang ha, kung katorseng titulo ito, ang titulo na wala, wala na lang ano, walang hindi pag-aari ng developer, isa, isang buo at kalahati ng titulo. Ano po? Gusto ko lang ipagbigay alam sa inyo. Kaya kayo mga kababayan, mga ka-, kapitbahay ko rito, huwag kayong ganon. Ha? Kasi hindi tayo magkakaroon ng lupa. Lalo na dito sa mga batas na isinusulong ngayon. Ha? Itong ordinansa, wala ho. Yan po, sana po, sa maikli kong video ito, eh, makarating man lang sa ating konsehala. Hindi kami nagdalawang isip na tulungan ka. At hindi kami magdadalawang isip para tulungan ka. Ma-, malayo pa ang lalakbayin mo, tutulungan ka namin. Dahil taga rito ka sa Bahay Toro. Sana tulungan niyo po kami, ha? Maraming salamat po.